unang-una, totoo ba ito na uh, bawal po banggitin ang aking uh, pangalan? Ang tanong ko, pera niyo ba yan? Pahold yun for how many months? And then, nung pumunta ka, dinoble mo. Dinoble mo. Di, dinagdagan mo, dinoble mo. Pwede pala yung ganon. Kasi ikaw yung uh, pumunta. One, one, more question. Hindi ba ito na nagagamit sa politika ninyo? My politics. Yeah. Uh, Senator, I'm not. One question for the record. Are you running for the Senate? Senator. Sen okay. Okay. I, think, uh, I think Senator uh, Go has some questions. Madam Chair. And I uh, would like to call on the committee secretary uh, to administer the oath. Good afternoon. Is that correct? May konti lang po akong katanungan na gusto nating masiguro that the resource persons will tell the whole truth no nothing but the truth. Uh, pwede bang ma, mapauot po natin ang ating mga resource persons if uh, hindi pa po. Uh, may we request the uh, committee secretary to the good chair to administer the oath of our resource persons. Yes, we call on the committee secretary to please administer the oath to all resource persons here present please and even online, please. Please all stand. Mami, sa online, meron ba? Wala pa po. Hindi pa nag-log. Isama mo yung... Binigyan namin ng link, pero they weren't able to log on. Oh. Okay, sir. Uh, na? Ayun na. Please raise your right hand. Do you swear to tell the truth and nothing but the truth in this public hearing? Sabihin mo si Ah, that's all. Thank you, Senator. Ma'am, ayan na po. Tama. Una sa lahat, uh, gusto ko pong pasalamatan ang ating chairperson sa pagsagawa ng hearing na ito upang uh, matalakay ang kahalagahan ng AX no? Assistance to individuals in crisis situation ng uh, DSWD at in fact uh, nag-file din po ako. I've also filed Senate Bill uh, 2638 to ensure that the IX program would be implemented uh, properly and the qualified beneficiaries would uh, receive their assistance promptly and without uh, delay. Madam Chair, under the bill, it shall be uh, unlawful for any individual public officials or employee of the DSWD or any local government unit to cause delay in the implementation of delivery of IX services or funds to the qualified uh, beneficiaries. Uh, Madam Chair, the AICS program was established in 2014 with a noble uh, intention of providing immediate and necessary support to those affected by calamities or sudden hardships. Its uh, mandate includes offering financial uh, assistance for various uh, needs such as transportation, medical care. Ito na yung sinabi ni Director uh, Edwin Morata kanina, uh, funeral expenses. And uh, basic uh, necessities. This program provides uh, not just temporary relief, but also empowers uh, Filipinos to rebuild their lives with dignity and resilience. Madam Chair, I have raised uh, many times in this uh, August chamber the issues surrounding the seeming selectiveness and delay in the implementation of the IX program. I first uh, raised this during the DSWD budget hearing last uh, September 20, 2023. I once again raised this during the budget interpellations in plenary last November 14, 2023. Umabot na po sa 2024. Ilang beses na rin po tayo nagpa-follow up nito sa ating DSWD. Et. At uh, meron naman pong uh, uh, kasug kasagutan ng ating DSWD dito Kaya lang po medyo talagang mabagal. Pat patungkol ito sa reklamo sa iba't ibang parte ng bansa na na iulat nga apos uh, na hold no at pinatigil ang uh, ng DSWD ang uh, aX sa uh, payout uh, Secretary Rex Gatchalian assured us and promised that the DSWD will conduct payouts for validated list of qualified uh, beneficiaries that need assistance Madam Chair karamihan po sa mga nasalanta ng bagyong Egay at iba pang kalamidad no Marami dito, mga sunog rin po at alam po ng ating uh, Crisis Intervention Division Chief niyan, Director Edwin Morata. At ang kadalasan dito ay mga indigent na nangangailangan talaga ng uh, agarang uh, tulong. Ang sinabi ni Secretary Gatchal just submit the list and the DSWD will pay them out. Nakapagsumiti na po ang mga LGUs ng listahan ng beneficiaries. Yung iba po ay na-validate na pero hanggang ngayon karamihan pa rin po ay hindi na-pay out. Uh, ano ba ang plano nyo po dito? Ilang beses na natin pinapalo up. Hindi ko alam kung bakit kailangan magmakaawa ang mga binipisyaryo na makatanggap ng tulong mula sa DSWD. Mandato naman ito ng DSWD na tulungan po ang in-crisis at mga nangangailangan. Mandato po ng DSWD na tumulong ng walang pili. Kaya nga po nating tinawag itong AX, Assistance in uh, Assistance to individuals in crisis situation. Similarly, Madam Chair, I have previously raised that there are LGUs which submitted list of individuals needing assistance but until now the DSWD failed to validate the list nagbigay rin po ang DSWD ng deadline at nakapag naman po ang mga LGUs ng listahan ng kanilang mga beneficiaries kailangan uh, kailan ho ba ito bibigyan ng ayuda mula sa X ang listahan ng qualified beneficiaries na naisumite naman sa inyo sa deadline na kayo mismo ang uh, nag-set madam chair ako po Kadalasan na po sa ating mga mahirap nating kababayan. Nagbibigay po ako ng aking counterpart mismo dito. no Personal ko ito. Hindi po ito mula sa DSWD. Yung mga grocery packs, akin po yan. Pagkain, pinapamerienda ko sila. Pananghalian, vitamins, mga face mask. At uh, gusto ko talagang tulungan sila yung mga uh, naging biktima na sunog, lindol, putok ng bulkan, buhawi, at uh, iba pang disaster at madam chair napag-alaman ko lang po na uh, pinagbabawalan po ng uh, DSWD na banggitin po ang aking uh, uh, pangalan may tanong lang po ako dito sa ating uh, regional director at uh, to uh, Maria uh, Angela Gopopalan uh, go ka pala ma'am go ka rin pala ating field okay. office. May, may tanong lang po ako sa inyo. Unang-una, totoo ba ito na uh, bawal po banggitin ang aking uh, pangalan? Pero sa ibang politiko, hindi po bawal? Um, Senator, you you're know, under I mean, oath po. Ha? Ah? You're under oath. Yes po. Um, Akin po as the general director wala naman pong um, explicit na instruction na pagbawalan pero po sa akin dahil po kami po ay nagbibigay po ng ating programa I think it's um best not to mention otherwise um baka po kasi kami mapag uh, Ma'am specific ito, po pagsabihan specific po ang pagbabawal ng pangalan ko Hin bawal banggitin ang pangalan. Sa totoo lang po, hindi nyo na kailangan banggitin ang pangalan ko. Pero sana naman, maging puntay naman kayo. Eh kung yung ibang pangalan pwedeng banggitin. Bakit pangalan ko lang hindi pwedeng banggitin? Sana po, wala po kung naalala na may specific instruction na uh, um, parang yung sa inyo lang pong pangalan. Sigurado Sorry. po kayo? How about hmm. sa Alaminos? Wala kayong inutusan sa Alaminos. Empleyado niyo po decide. sa DSWD sa Alaminos. Wala kayong inutusan doon. Hindi kayo nag-conduct ng briefing. Na bawal banggitin yung pangalan ko? Ma'am, hindi niyo kailangan banggitin yung pangalan ko hindi ko po kailangan. Hindi ko po kailangan 'yan. Sabihin niyo lang po sa kanila, tulong po ito mula sa gobyerno, tulong po ito sa mga mahirap. Wag lang po tayong maging selective, ma'am. Wag niyo pong haluan ng politika. Sa, sa totoo lang po, ito pang pa pangalawa. Bakit bawal akong pumunta? Bakit yung ibang politiko hindi bawal pumunta? Ay, tanong ko lang, bakit bawal ako pumunta? Bakit si Senator Amy, our chairperson, pwedeng pumunta? Pakisagot, you're under oath. Hindi niya masagot Madam Chair. May pangatlong tanong ko. Pera niyo ba 'yan? Pera ng taong bayan 'yan, ma'am. Hindi niyo po pera 'yan. Just be fair with us. Pinaglaban namin ang budget niyo ninyo panahon pa ni dating Pangulong Duterte. Alam niyo, during the time of uh, President Duterte walang pinipili. An ang nagdala noon si uh, Secretary Rolly uh, Bautista, isang uh, dating uh, sundalo. Walang pinipili po yon. Hindi naman kailangan banggitin ang pangalan namin. Pero wag nyo naman sanang ipagbawal na banggitin. Wag nyo naman sanang ipagkait na merong meron po akong gustong dalahin sa natulong sa kanila. Akin naman yun, ma'am. Personal ko naman yun. Personal ko po yung grocery pack. Personal ko po yung uh, uh Jollibee. Kung gusto kong pakainin, gusto kong pasayahin ang mga kababayan natin sa panahon ng kanilang kalungkutan, mapasaya ko man lang sa kanila, eh bakit niya naman pong ipagkait sa kanila yan? Hindi niya naman po pera yan, ma'am. Besides, sarili ko po ito, ma'am. Kung pupunta man po ako doon, eh akin po yun. Huwag niyo naman sanang ipagbawal. Uh, bawal. eh ngayon, nandito ang inyong uh, sekretary. Eh, pwede naman sigurong uh, sagutin ng atin na uh, mahal na sekretary yan. Ba bakit po uh, ganon sir naging uh, selective do tayo. At uh, meron lang po ako isang site na isang instance Limbawa. Dito sa ano sa isang lugar Secretary Rex sa Mindanao. Merong judo and for payout na dapat nang ibigay sa kanila. Eh nung pumunta ka naka-hold yon for how many months? And then nung pumunta ka. Dinoble mo. Dinoble mo. di dagdagan mo dinoble di mo, di mo. Pwede pala 'yung ganun. Kasi ikaw 'yung uh, pumunta. General Santos City, sir. Senator, this was during the earthquake. Hindi po. Recently lang po ito. Nagmay meron pong uh, due for uh, payout na po doon mga indigents, no. Senator, uh, maybe uh, but... biktima po ito ng earthquake o Uh, disaster, June na po. So nag sila sa inyo, sir. Uh, matagal na po itong validated list na ito for, uh, for payment na po ito. Ngayon, nung pumunta ka, ah, sige, release nyo na. Release nyo na. Nung ni pinarelease mo, dinoble mo pa. So, ibig sabihin, pag kayo ang pumunta, pwede nyo pa lang doblehin. Pag, nagiging, nagiging selective kayo, ah, Secretary. Madam Chair, One, one, one more question. Hindi bayto na nagagamit sa politica ninyo? Uh, my politics. Yeah. A, Senator, I'm not. One question for the record. Are you running for the uh, Senate? Senate uh, Senator, I'm not running for the Senate. Oh, in I fact, now I, yes. And oh. in fact, I even wrote all the public polling for okay. to remove me okay. from the list. So, and then. Uh, and I think you I communicated that so diya, many diya. times. Okay, so don't be selective. Alam ngan publico yan. public yeah. uh, publico natin. Senator, Madam Chair, if I may respond. First of all, wala ako, hindi ako pumunta ng General Santos this past couple of months. This year, if I can recall, pumunta ako sa si General Santos na nag-earthquake ko sila. Region uh, 12. 12. was the last time was... Last year. Last year, late yeah, last, last, year, year, last year. Last year. Last yes, year, last late year. Year, last year, if I'm not mistaken. Yun, yun, yun pa nga yung September na mga uh, listahan. Yun pa yung September na listahan. Ang tagal na, validated ah. list na siya. Nagmamakahawa sa inyo from Okto August, July, August, September hanggang umabot na lang ng well, kailan kayo pumunta ng center kung pumunta ko ako doon right after the earthquake twice. Ah, kailan nga po 'yun? Kailan ba 'yung earthquake? The earthquake was end of the year. Ah, remember, lumapit sa 'yung mga local officials and then you ordered them to release the ano, uh, the the AX kasi lumapit sa personal, 'di ba? Senator, so, kailangan bang lumapit sa iyo personal? No, Senator, every, all the, let me just qualify ho. Lahat ho ng binigay niyo na list sa amin, we're vetting it one by one. And we've already given you assurance that we will release it, the, all the list that you gave us. Senator Rex, you ah, check, you Secretary, check your uh, I don't have any intention of running Senator, ah, the Senate. Dey, kapatid mo yung kasama ko rito. Secretary uh, Rex Gatchalay, you check your record. Se Senator, let me... General Santos City, Meron silang validated list. napat napakatagal na nilang nag-antay. Ilang buwan silang nag-antay doon. Pagdating mo doon, okay, release. Doblehin mo. So, ibig sabihin, Senator, Senator uh, madam Chair, if I may just clarify ano 'yun ni release ko? Ah? Ang ni-release ko doon emergency cash transfer. That's why the amount is bigger. Hindi ho ako nag-release ng AICS. In fact, the mayors came to me. We met there with the governor. Emergency cash transfer ho yung doble na sinasabi niyo. Hindi ho ako nag-release ng AICS. It's emergency cash transfer. Kaya nga, ang punto ko doon, sir, ilang months na yung nagmamakaawa yung mga beneficiaries. So, bakit nyo pahirapan? Tatlong libo, apat na buwan, limang buwan, Senator, nagmamakaawa. Hindi nyo naman pena yun, sir. Pera ng taong bayan yan. AICS po yan. Madam Chair, if I may clarify again, First of all, Madam Chair, we'll, uh, I'll have Director uh, Wentz explain the details of what we've done with the list. But a while ago, I na that we had a problem with our financial management office. That's why we were having cash shortfalls in some of our regions. I NCR, ako. And... Uh, We have addressed that. Aminado kami there were delays to the commitment to the Senator but we have all intentions of paying those lists that have been vetted and clarified, that have been checked already. But ako, I put my admission that na-delay yung iba because of what I admitted a while ago. We found out that uh, meron kaming late submission sa DBM ng aming cash requirements. But we assure you that in the second quarter, we will clean that list. Sir, 4 months, five months nag-antay yung beneficiaries. 3,000 yung matatanggap nila pero nag-antay sila ng limang buwan. Kailangan pa ba nilang antayin na mag sa lugar nila bago nyo i-release? O hindi... kailangan pa ba nilang pumunta ka doon bago nila i-release? Alam mo, uh, to Director uh, Marie Angela uh, Gopalan, alam nyo ma'am, sa panahon ni dating Pangulong Duterte, walang pinipiling pagtulong noon, no? Kung kailangan ng social amelioration program, pinapahanap niya, kinokontakt niya ang LGUs. Dapat walang duplication, walang iiyak na walang mabibigyan. Walang pili walang halong uh, politika yan. Lalong-lalo lalo na po sa panahon ng uh, pandemya, Makakatanggap ng ayuda. Walang politika nun. Alam ni Senator Ayme yan uh, dahil siya po ang chairperson ng uh, uh, social uh, justice nung panahon yon. At ma'am, kahit na si ma'am Aimee, meron po siyang kanyang uh, sariling uh, initiatives or amendments. Kung ano po yung kanyang uh, uh, gustong ito, patulungan at uh, ng mga lugar, panahon ni Pangulong Duterte, walang bawal sa kay Senator Marcos. Lahat po ay pantay-pantay. Walang bawal kay Senator Joel Villanueva. Walang bawal kay Senator Angara. Walang bawal kahit kay Senator Hontiveros noong panahon yon Binibigay po sa kanila dahil tulong po ito sa mga mahirap nating kababayan. Alam po yan ni Senator Aimee. Even the, during the last uh, few months ng administration ni Pangulong Duterte, lahat ng ni-request re ni Senator Amy Marcos, ni-release po ng administrasyon ni Pangulong Duterte. Bakit gayon pinipili? Kasi tulong yun sa mga mahirap. Madam Chair, categorically, I am not Sex using rex. the office for my Uwag, politics. Huwag niyong in gamitin itong pisina niya sa politika kung may plano kapag po-politika. Kailangang This election, I'm not running for any public office this coming election. 2025? Yes. But uh, I'm not running for this coming election. It's a 2025. first time in 18 years. How about 2028? In 18 years. Madam Chair, I'll just direct you to uh, Director Wentz so that he can put for yes, on sir, the record the payout. Please. Senator Bongo, Madam Chair po, as of the moment po, as for discussion po during the April 2 um, meeting po with you, with your staff po, we already provided the live file so that the office po, ni, o, o, office po ni Senator can access po, um even po doon sa updates ng payout at saka yung mga scheduled payout for the second quarter kasi we discussed already na we committed to do the payouts as mo, most of the listahan and within the second quarter. But from the April 2 meeting po natin, and then eventually after the this date, we were able to settle na po almost 22 payouts for the record po, comprising po the 12.7% increase. And we still have to discuss po with your team po to discuss some of the listahan pa na kailangan po po natin i-troubleshoot kasi may mga mismatch pa po doon, Secretary, and then Madam Chair po. Amni, Secretary Rex Gatchalian, you were mayor then, uh, Secretary Rex nung panahon ng no, Moas most mayor ng uh, Valenzuela o oh, hindi naging selective ang uh, DSWD sa sa panahon yon kung anong kailangan mong tulong sa yung bayan sa yung syudad sa Valenzuela what is due sa inyo binibigay talaga walang hindi, hindi ka tulad <laughs> August, Abril na ngayon pagmamakaawa yung Pilipino sa, sa tulong na Katlong libo. AX nga yan, di ba? Assistance in Crisis at Situation. Uh, uh, pe pera niyo ba yan? Uh, kayo, ma'am. Yusek, pera niyo ba yan? Secretary. Yusek, pera niyo yan? Madam sir, we don't treat it as our money. We know it's people's oh. money. That's why we're... <laughs> o, pera patagal. Mr. Chair, uh, Madam Chair, if you can recall in the August... Because list, of politics... because of politics. Hindi eh, eh, naman ako kalaban ninyo ah. Huwag nyo damay yung mga mahirap. Alam ni Senator Aimee yan. oh. Panahon ni Senator Aimee, siya yung chairperson. Lahat ng ni-request ni Senator Aimee Marcos during the time of uh, President Duterte. Pinagbigyan, binigay. Lahat. Walang delays. Ni isang araw, walang delay. Anong sinabi ni Senator I Aminon mean even during the last few months of his, uh, of uh, President Duterte's administration? Binigay. Check your records. You may check your records. Check nyo. Ano yan eh? 2022. Tulong sa Maynila. Check nyo walang release. Ni isang, ni isang araw, ni isang linggo, walang release. Kasi tulong sa mga mahirap. Panahon ng pandemya yung SAP. Kaya e halos hindi nga kami matulog nun eh. Para mabigay lang sa lahat yung tulong na social amelioration program ng uh, gobyerno. Dahil pera ng tao yan. Ibalik sa tao yan. Hindi atin yan. Para sa mga mahihirap yan. Balik nyo sa kanila. Please, Secretary Rex Gatchel yan. Senator, we have no intentions of withholding. In fact, last year, ho, if you look at our disbursement rate and our obligation rate, nagamit po lahat yan. Alam nyo, I assure you that we will make sure, Madam Chair, that... Ang nangyayari ngayon, sasabihin nyo, walang pera. Walang cash. Sa lahat na nakikinig na DSW Regional Director, yun naman ang uniform answer niyo, di ba? Walang cash. Hindi pa na-release. Pero pag, pag paborito ninyo, ang politiko, uy, may cash na bukas. Pag sunog, ay sorry sir, walang cash. Papainapan niyo yung Pilipino nasunogan na nga, back to zero. Walang pambili. Ni walang pambaon. Walang pambili ng damit. Hindi maka-aral. Papahirapan niyo pa. Kasi walang cash ang DSWD. At kung meron kayong gustong i-pay out, may cash. Pag may... Ano nga yung kasabihan? Pag merong kung gusto, may paraan. Pag wala, may dahilan. That is your motto. TSWD. Ang problema natin ngayon, i-institutionalize natin ang AX. Ano natin to institutionalize? Para saan? Para kanino? Para ba sa mga mahirap? O para sa gusto ninyong tulungan? O para sa politiko? Yan ang dapat nating sagutin na nagaantay na sagot ang taong bayan. Alam nyo, naawa ako sa mga mahirap. Mahirap lang ha, papahirapan pa. Sana huwag naman pong gano'n. Kaya tayo narito para isabatas ito, institutionalize ito. Pero kaysa sabatas lang natin ito, hindi yung mga may hirap pang makikinabang. Huwag na lang. bawa yung Pilipino. Kaya hindi tayo umasenso. Merong mga programa na mga katulong mapabilis ang serbisyo, ayan bawa. Hindi ko naman sa pinagmamalaki. Andiyan yung malasakit center. Walang pili yan. Basta Pilipino ka, qualified ka, pumila ka lang doon, tuturuan ka ng social worker. pagpatuloy nyo lang yung mga programa na makakatulong. Huwag nyong pigilan, huwag nyong sirain. Huwag nyong pahirapan ng Pilipino. Pera po ng taong bayan yan. Kanila po yan. Sa Pilipino po yan. Yun lang po, Madam Chair. Okay, update na lang po, Sir, sa mga nagmamakaawa sa inyo. Yung mga listahan ninyong sinasabi na just submit the list of qualified beneficiaries. Pinapasubmit nyo naman. Pero baka maubos po yung pamasahe nila sa kabalik sa inyong opisina, baka lugi pa sila sa 3,000 tatanggapin nila sa kabalik. Kawawang Pilipino.